Bistado ang panloloko ng isang lalaki na nagpapanggap na may koneksyon sa gobyerno. Kabilang sa kanyang mga nabiktima, ilang artista. Yan naman ang tinutukan ni JP Soriano.
Mga artista ang ilan sa mga biktima at ang sospek lalaking nahuli lang dahil sa away kalsada. Nagsimulang magkabistuhan ng manutok ng baril si Edward Diokno Eje, kaya siya nakuhanan ng mga baril at pampasabog. Pero habang pinoproseso ang reklamong paglabag sa Firearms and Ammunition Act, nalaman ng pulisya sa kanilang records na siya rin pala ang hinahanap ng PNP na umano'y nasa likod ng Position for Sale scam. 8 tao umano ang pinangakuan niya ng posisyon sa gobyerno at natangayan ng kabuuang mahigit 1 bilyong piso. Sila yung walong nagpunta pa sa Malacanang nitong January 27 dahil sinabihan daw na manunumpa na sa pwesto kahit wala naman palang ganyan dahil peke nga ang alok. Mismong Office of the Executive Secretary ang nag-utos sa PNP na hanapin ang salarin.
They have to pay some fees. It turned out na sa mga pangako ni Diokno, na wala naman pala, lahat eh just a scam.
Bistado rin ang hiwalay pang transaction for government modus umano ng suspect. Diyan naman nabiktima sina Rosanna Roces at Gwen Garcia. Sa modus na yan, nagpakilala siyang konektado sa Office of the President at sa pamilya ng Pangulo, pati sa Office ng Executive Secretary.
Yung ininvest nilang pera, they will earn certain interest out of those money na ininvest nila. And after a few payments, hindi na minake good ni Mr. Diokno yung mga napag-usapan nila na investment.
Kaya posibleng maharap din sa multi-million estafa case si Eje na nakadetain na sa Camp Crame at sinusubukan pa naming makuhanan ng panig. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, nakatutok 24 Oras.